Hi guys! Alam nyo ba, ang dami ko nang natatanggap na messages lately, mga nagtatanong kung paano ba kumita online. Marami sa atin ang naghahanap ng paraan para madagdagan ang kita, lalo na sa panahon ngayon. Siyempre, sino ba naman ang hindi gusto ng extra income, diba? Ang saya kaya na may dagdag na pera para sa mga gastusin o pang-ipon. Lalo na ngayon, ang mahal na ng bilihin. Halos lahat ng bagay ay tumataas ang presyo, kaya kailangan natin maging wise. Kaya naman naisipan kong gumawa ng video na to para sa inyo, mga momshi, mga beshi, mga sis. Para matulungan kayo na makahanap ng mga paraan para kumita online. Sa panahon ngayon, mas madali nang kumita ng pera gamit ang internet. Maraming tools at platforms na pwede nating gamitin para magsimula. Maraming oportunidad para sa mga tao na gustong magsimula ng kanilang online business o maghanap ng mga extra income sources. Pwede kang magbenta ng products, mag-freelance, o mag-invest sa iba't ibang online ventures. Kaya kung gusto nyong matuto kung paano, manood lang kayo hanggang dulo ha. Marami akong tips at tricks na ibabahagi sa inyo. At huwag kalimutang mag-subscribe at mag-click ng notification bell para updated kayo sa mga bagong videos ko. Lagi akong nag-upload ng mga bagong content para sa inyo. So tara na, simulan na natin. Excited na akong ibahagi sa inyo ang mga tips na ito. Let's go! Kung magaling ka magsulat, mag-edit ng videos, o kahit mag-design, pwede kang kumita as a freelancer. Madami kang mahahanap na clients online. Dito, ipo-promote mo lang yung mga products ng ibang companies, tapos may commission ka sa bawat sale. Bongga, di ba? Gusto mo mag-online selling pero tinatamad ka mag-ship? Sa dropshipping, may supplier na bahala dun. Chapter four. Kung expert ka sa isang field, pwede kang gumawa ng online courses at kumita. Chapter five. Tulad ko, pwede ka din kumita sa paggawa ng videos, mag-upload ka lang sa YouTube, at mag-monetize. Chapter six. Pero ingat din guys ha. Kailangan aralin mo munang mabuti bago mag-invest dito. Chapter seven. Print on Demand or P O D. This is an exciting opportunity for creative individuals. Kung mahilig ka mag-design, perfect to sa'yo. Pwede kang kumita habang nag-enjoy, ibenta mo yung mga designs mo sa mga shirts, mugs, at iba pa. Maraming pwedeng paglagyan ng creativity mo. Chapter eight. Kung mahilig ka naman magsulat, try mo mag-blogging. Pwede kang kumita through ads, sponsored posts, at iba pa. Chapter nine. Maraming companies ang naghahanap ng virtual assistants. Pwede ka mag-manage ng emails, schedules, at iba pa.
Chapter ten. Pwede kang gumawa ng ebooks, templates, presets, at iba pa, tapos ibenta mo online. So ayan na guys. Ang dami, diba? Ang daming opportunities na pwede niyong subukan online. Sana may nahanap kayong paraan na swak na swak sa inyo. Maraming options na pwedeng pagpilian. Alin sa mga paraang ito ang pinaka-interesado ka? Comment down below. Gusto naming malaman ang inyong mga thoughts. Sa dami ng mga opportunities online, hindi mo na kailangang maghintay pa para magsimula. Pwede ka na magsimula ngayon din. Pumili ng isa o higit pang mga paraan na nabanggit at magsimula na sa iyong online journey. Huwag nang mag-atubili pa. At kung may tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba ha? Huwag mahiyang magtanong. I'll try my best to answer them all. Gusto kong makatulong sa inyo. Good luck sa online journey nyo, mga bishi. Excited na akong makita ang inyong mga success stories.